And good morning mga master. Fishing adventure tayo ngayon sa Barangay Borlongan. Paalam tayo kay Mrs. Legal naman to. Date natin ngayon, March 15, mag-aalas 6 na. Magkikita-kita lang tayo naman kasama natin sa Dipaculao, tapos bira na tayo. Sige mga master. Thank you. Tagal natin walang fishing adventure mga master. Lampas isang buwan na ata.
Hintayin natin sila or mag-walk in na tayo?
May spooler din ako dito eh.
Wow. Ang kadikan sa fishing mga master.
Saan ka bumili ng pagkain mo?
Ano ngayon lang ulit na
Mga fire
Saan ka bumili?
nagtagpo-tagpo ah.
anglers.
Ay, doon ay sa Dipaculao.
Di pa kulaw.
Mga Aurora Fire Anglers mga master.
Ano kami bumili kanina eh.
Mga kasama natin ngayon.
Ngayon lang ulit na nagtagpo-tagpo.
Bagong spot. Lakad malala na naman. <sighs> Pagod mga master. So ito ng talampakan ko. Malapit na tayo sa spot mga master. Narinig ko na yung hampas ng alon na. Andito na tayo sa spot mga master. Ayun ang kasama natin. Bali apat kami na may dalang ajing, tapos yung dalawang kasama namin naiwan pa. At dahil nasiraan yung isa, sinundo niya. Medyo malabo tubig mga master. Gamit nga pala natin ngayon mga master rod yung Blue Current ko, Yamaga Blank Blue Current 374. Tapos itong aking dalang reel Vanquish loaded ng Ajino Ito 1.75 pounds. Pero dalawang dala ko reel mga master, pang ajing at saka pang UL. Dahil itong dala ko reel ay rod ay kwan, all range.
Kung kasama pa lang natin mga master, itong nahagis na to nasa harap natin. Si Marcos Fishing. Ayan. Shoutout nga pala sa Team Hagis Ulo Lang Niya. Natin group, isang group natin sa fishing. Tapos yung mga subscriber ko tsaka mga nanonood. Salamat mga master sa panonood, sa walang sawang suporta. Fish on! Fish on mga master, kaso sinabit. <laughs> Medyo malaki to sir. Ay! Putol! Ay, dito pa. Fish on mga master, pakoy. Woo! Okay, nice one. Isa na tayo mga master, sana madagdagan pa. Good size na pakoy mga master. Dumating na rin yung dalawa natin kasama mga master na siraan. Diyan na rin.
Abante tayo ng bahagya mga master. Happy na naman si kwan natin mga master, father-in-law. Gustong gusto niya iniihaw yung mga yan eh, pakoy. Palit ako mga master ng jighead. Jighead ko ay kwan na pala. Balik ko na yung hook. Fish on mga master. Pero maliit lang. Maliit na mulmul. Kalahating oras na tayong kan mahagis. Kalahating oras mahigit siguro. Wala pa rin dagdag sa huli ko na pakoy. Strike mga master. Fish on mga master. Kunin na natin to. Pang uwi. Goods na to para sa ajing. Sir, ayusin mo yung kan mo. Soft bait mo. Ayusin mo yung soft bait mo. Dapat diretso lang. Dapat di nakaganyan.
Kailangan talaga ng flies. Hindi talaga na-appreciate yung flies.
Ah.
Yes. Yun. Ano na. Mano pala yung hook niya na malambot, ano? Pero hindi madaling.
Yung isa. Pero maganda.
Pero hindi madaling maunat.
Oo.
Malambot to.
Tsaka kan. Manipis, hindi basta-basta nakikita.
Oo nga. Subang ko na dito.
Palipat na tayo mga master. Dito tayo sa bandang malalim. Dito tayo mag ajing. Kanina eh, kaso wala eh. Hindi mahopsit eh.
Ayun. Fish on mga master. Ay, putik. Anok mga master. Anok mga master. Puro anok mga master nangyayari. Malalim yan. Anok. Ayun. Huwag yan.
Kaya? Ako dyan. Laki ba?
Ayun oh. Malaking kwan. Yan sir. <laughs> Thank you. Nagbuhol na yung tali.
Sir lang din.
Hindi.
Cabanatuan?
Pinadala niya ata Manila. Cabanatuan lang meron sir. Cabanatuan meron lang. 2-0.
Fish on mga master. Sinabit. Wala na ata. Sayang mo. Sayang mga master. Siniksik na. Di na lumabas. Medyo humangin na mga master. Fish on mga master. Ah, huli na kita. Okay. Mulmul na naman. Pakawalan natin ito mga master.
Fish on mga master. Okay. Woo! Good size tayo mga master. Laki. Kaso humangin na kasi. Fish on! Mas maliit na mga master. Pakoy. Kunin na natin to mga master. Kunin natin to. Sama natin sa mga iihaw. Fish on mga master. Pakoy na naman mga master. Pakol na naman. Fish on mga master. Okay. Good size. Fish on ulit mga master. Uy! Tanggal mga master. Fish on mga master.
Okay. Ay. Okay. Good size na snapper. Talagang good size. Uy! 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 Sayang. Fish on mga master. Fish on mga master. Good size. Nice snapper. Ay, panuli. Lapo-lapo uli mga master. Fish on. Ano to? Opo, maliit. Ito na naman. Ang liit-liit mo, ang hirap mong tanggalin. Oras natin mga master, 2:00. Siguro lakad ako pa konti-konti pabalik doon sa pinagparkan namin.
Time check mga master, 3:30. Dito na uli kami sa bungad. Kasama ko Sir Javier. Grabe. Mga master, kakapagod. Ang layo ng pinanggalingan ko. Pa-high tide na. Fish on.
Ang tagal ko nag-agis.
May sinabit.
Sarap yan. Ano mo?
Ayun.
Sarap yan.
Akin ka. Uy. Ras nga.
Tagal-tagal ko naghahagis dyan eh. Marami doon.
Hindi. Kamahal-mahal eh. Magkano bili mo dyan, sir?
Ito, 11.
Oo. Yung korto ko, nabili ko ng kwan, 9K.
Ayaw, kwan siya nga sana, hindi na sana ibebenta ni Kwan, ni Sron.
Oo.
At bihira nga yung ganyan.
Naka-oo naman na siya sa'yo.
Eh, naka-oo na raw siya sa akin.
Nahiya na, ano?
Oo. Ngayon, bumili siya ng sariling mobile niya.
Kahiya na lang din.
Kwan, anong binili niya? Yung Tik, yung Liberte.
Balak ko na rin lang yung Geka Bijin na MX eh. Titanium din. Mura-mura pa.
Pulang-pula naman kasi. Kaya, yun sana yung kwan ko, yung bibilin ko.
Paparesa mo ng Vanford. Kaso naka-Vanquish na ako, magbabanford pa ba ako?
Kaya ano, pulang-pula naman.
Time check mga master. Alas 4. Pahinga na kami nila Sir Marcos. Bentahe pat nasira <laughs> kanya GoPro. <laughs> Sir Javier. Yung nilagnat. <laughs>
Grabe yung alon nung ano na yun, putang ina.
Ay, pagod na kami. Ayaw na namin.
Maganda to balikan pag kuan, yung sagad yung hibas.
Pumunta kami. Ay, grabe yung alon.
Yung mababang mababa talaga yung hibas.
Ay, maduduluhan mo yan, ano?
Oo, para maduluhan.
Kanina, andun na ako sa may dulo doon.
Sumagad ba?
Oh.
Ay.
Lumabas yung mga corals?
Oh. Andun na ako sa dulo doon kanina. Kaya nga ansibad kanina nung pabalik na yung tubig.
Ayun, yan. Thank you mga master, hanggang sa susunod na tayo.
Yung mga kuan, teka dyan mo na kuha.
Uy, pasamarin mo, diretso yun. Ganyan na maririnig mo sa kanya kanina yun. Sa may letter yun. Ay, sabi ko si Gago, tuwan-tuwa na sabay nakatulog, 2 oras.
Eh, kaya ka pala natulog.
<laughs> Oo, tulog ako.
Sabi namin, ba't wala na yun?
Neto na pala eh.
Ganyan ba naman mahuhuli mo? Matutulog ka na lang talaga.
Kalaki mo na putang ina. Tuwan-tuwa man ako na may tabi ko eh.
Tangin, ihaw mo sa kama ko yun.
Tapos sabi nung mata niya sa akin na mahuli na gumagano na
Ihaw, tapos palangin.
Ginita nata,
eh.
Ito.
gatam, luplapem.
Ha? Hindi, papakain ko sa aso namin yan.
<laughs>
Paborito ng aso namin yan, buddy. Masarap sana kanya nito kung malaki yung lotay do.
Malaki daw yung lotay niya kanina, sir.
Malaki talaga. Yung tang-ibang
Tang-iban.
Nakagis ka tabyar?
kanina, di niya binira.
Naabot ko yun.
Awan wala?
Putol-putol.
Doon nga siya nakarami oh.
Muna na ya. Adutang ito.
Oh, marami oh, kanutin tsaka ano.
Chikard, chikard ang yung isang kiloan pa lang
Anta.
UL ang dumali ang puta.
eh.
UL mga master dumare.
Napagod nga ako riyan eh. Kumain ako, nakatulog ako tuloy.
Orelay, ano na nilangawan na eh.
Artemis, tapos Athena 500.
Nakita mo ayun eh.
Orela niya langawon.
Yan mga master, ang tumare. <laughs> Athena 800.
Tuwan-tuwa ako kanina katagal. Pwede siguro may 20 minutes siguro ajay.
Pounds lang sa kalam.
Ah, sir. Binala niya ng 6 pounds, tapos Artemis yung rod.
<laughs>
Putang. <laughs>
Sulit. Sulit ka.
Tikara. Nagawa-gawa ko tikara yung digid, nilagyan ko ng tinalian ko ng kwan.
Kami para mga master. May huling akit pa pala. Tangina.
Nalaman ng buhay.
Alam mo ko.
Sir, yung susunod mong aya naman, yun namang madali.
Grabe tong pagis.
Ito na natin.
Tan, tan, tan.
Oh, pakita natin.